Ito na po ako.
Ito pala.
Ah, ayan na pala.
Ano ba ito?
Ito na po yung mga magagamit natin.
Tidora, tulungan mo nga ako at ma mata
Yan yung mga props. Aha.
Yan po yun.
Ayan.
Lola, nakumpleto ko po yata eh.
Ah, magaling ka.
Check po natin.
Buo pa yung parol, ah.
Siyempre, ako pa ba?
Oo.
Parol.
Parol.
Nilabhan ko po yan.
Nilaban mo to?
Opo.
Parol?
Kaya pala linis.
Nilabhan ko po.
Mm. Oh, ano pa meron dyan?
Aha. Parol.
O, tamborin.
Tamborin, pwede ito.
Tam ano, ano naman, anin mo to?
Ayan yung mga gagamitin nilang...
Sasali ka ba sa ano? <laughs> Tapos na yung takbuhan.
Magagamit natin yan, Lola.
Ah? Sandok?
Aha.
Pagluluto?
Lola, magagamit natin yan.
Ah, baka pang ano, tambol-tambol.
Ito pa, para sa costume natin.
Maraka.
Pwede.
Kawali.
Palayo.
Kawali.
Aha.
Lola, kompleto po ba?
Oo, tama. Kompleto ito.
Tama, tama.
Y- yan ang mga pinaka-instrumento nila, gano'n?
Oh, ewan ko ba? Eh, ito na yan nakuha ni ano, Yaya eh.
Oh, gaganda, magaganda. Iba ka rin talaga, ano, Yaya? Talaga may pagka-artistic rin talaga yung utak nito, ano?
Hmm.
Mm.
Siyempre, Lola, ako pa.
Hmm.
Eh, ate, sandali lang. Ah, ano nga, sigurado bang uh, magaling talaga yung kumare mo?
Ano? Magaling yun. Oo naman.
Eh, Lola, nasa na po ba siya? Excited na po ako sumayaw eh.
Turn down for what? Parating na nga siya. Yaya, itigi, iti, Yaya! Itigil mo na nga yan!
Lola, nag-practice lang!
Caroling yung sasalihan natin, hindi gangwar.
Oo.
<laughs> Sabi, sabi ko nga. Sorry po. Sorry po, Lola.
Gangwar ba?
Nasaan ba si Tinidora na?
Na-excite lang po ako.
Ay, hihinatid nga yung ano. Naku, baka, baka kumubra yun ah.
Si Marisa.
Naku ah.
Bak baka mag, nagbaka naman.
Ay, ay!
Ah, ay, ah.
Baka yung...
Eto na, eto pala si Tinidora.
Ah! Ah.
Tini.
Si ano yan ah, si Jeline.
Jeline nga!
At, at, tingnan mo.
Ah.
Si Tini, Ate Tinidora, nagpalit ka pa, nagbihis ka pa ng damit.
Ano, hello? Ano ka ba, Tidora? Hindi si Tin, ah, hindi yun yung kapatid mo.
Hindi, hindi.
Ha? Hindi ba? Ate,
Lola, iba yan!
Iyan, si Amiga Jeline. Siya ang magtuturo sa atin ng sayaw.
<laughs> ano? Akala ko kapatid natin.
Kumusta ka na, Jeline, amiga?
Kamusta?
Te, ito ka na ba?
Oh.
Ito na ba yung
Oh, ito na si Yaya.
Ah, ang apo namin.
apo mo, Ursula?
Ah, ah.
Ano po?
Oh.
Ang ganda-ganda.
Yaya, yung music na ready na ba?
<laughs>
Oh, para turuan na tayo, ta na tayo ni Amiga Jeline.
Opo, Lola. Handa na po lahat. Handa na po lahat. Tara na po, tara na.
Ah, game, ready na.
Oh, dapat makarehearse na kayo habang maaga.
Pero nasa na po ba si Lola Tinidora? Alam nga naman magsimula tayo, wala siya.
Oh, al- dapat magsi... Tawagin mo nga kung asaan na.
Asan ba si Tini? Ti Tini?
Ako, bago ko i-play ang music.
Lola? Lola?
Sandali, sandali.
Ay!
Ready na ba kayo?
Wow! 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 Ay, ano, nangangam, nangangamoy showdown ito.
Kanyorts!
Oh.
Ba, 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 ba.
Teka, teka. Sino si...
Teka.
Sino si Jeline dyan?
Sino to?
Teka.
Sino yan?
Sandali.
Ano?
Sin?
Nalilito kami.
Bakit nagdadala kayo ng salamin dito?
Hindi!
Nalilito kami.
Tinidora, Tinidora, makinig ka.
Oh. Ano? Siya ba'y magtuturo?
Oh, sige, Lola, ano yun?
Siya ang aking amiga.
Hello, hello!
Si Amiga Jeline. Amiga Jeline, this is Tinidora.
Na, nasa kay ikaw. Sandali, ate, ha?
Tinidora, this is Jeline.
Sigurado ka bang amiga yan o kapatid din natin yan?
Oh.
Pabebe nga kayo.
Oh, tingnan mo. Oh.
Oh.
Ah, baka kayo talaga ang kambal.
Teka nga.
Sandali. Sandali lang, ha?
Magaling yan, amiga ko yan. Magaling sumayaw yan.
Magaling.
Sigurado ba kayo magaling yan?
Oo.
Baka mamaya naman, ha?
Oh, magaling yan, magaling yan.
Tinidora. Tinidora, magaling yan. Maraming pinausong sayaw yan.
Gaya ng?
Rico Mambo.
Misma.
Oh, Rico Mambo.
Shake Body Body Dancer.
Misma.
Oo.
Parinig nga.
Parinig ng Rico Mambo.
Oh. Ay, tapos yung ano pa?
Ano pa?
Shake Body Dancer.
Shake body dancer.
Lakado.
Siyang siya.
Meron pa. Yung ano, Bop It.
Ano pa? Ha?
Bop It.
Bopet?
Bakit?
Bopet?
Ate, baka kapatid natin siya. Di ba apat tayo?
Mm. Bop It. Meron pa.
Ano pa? Ano pa?
Yung ano, sabay-sabay tayo.
Ano pa?
Naku, ay kanta niya yan.
Itaas ang kamay, sabay-sabay tayo.
Sandali! Alam ko, napaka narinig ko lahat yan.
Magaling, di ba?
At marami pang ibang pinasikat yan, di ba?
Magaling.
Oo.
Pero sigurado ko, hindi niya kaya to.
Ano yan?
Alin yun, Lola?
Music!
Oh, now!
Showdown, showdown!
Go down, go down, go down. Up, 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 up.
Ay, ay, ay!
Ay, kaya!
Nako.
Mas mabilis sa kanya Tinidora.
Lola, oh! Oh, Lola, oh!
Ay.
Oh! Oh!
Magaling, magaling, magaling.
Ay, yung Let's Get Loud!
Magaling yan.
Ang galing.
Tinidora, tama na yan. Tama na yan. Wala kang panalo dyan sa kumari ko.
Magaling, ha?
Magaling, magaling.
Magaling, kamukha ko pa, ha?
Buti walang hagdanan, no?
Meron pa ba? Music pa, music!
Music. Ah, yan na.
Here we go.
Oh, amiga.
Ah? Ah?
Ay! Life is meant to
Oh.
Huwag mo, huwag mo iwanan.
Iniwanan, iniwanan, iniwanan.
Huwag mo, huwag mong iwanan.
Magaling, magaling.
Magaling, magaling. Magaling. Biruin mo, ang mga kasabay niya, sila Ramon Zamora pa.